Ako po si Father Marco Cyril de Rosario Convento, kinikilala din bilang Father Marcy, no? Tubong Ligtong, no? Ako ay naordenahan, no, bilang pari dito sa parokya ng San Isidro Labrador noong January 13, 2011. Bilang, no, anak ng Rosario, ako ikatlong pari sa buhay, no? Si buhay, si Father Jojo ang una, si Father Alain, si Father Bobby, nakaklase ko. Then ako po ang panghuling pari, no? Sa ngayon po, ako po ay na-assign as parish priest ng The Resurrection Parish sa Hulugan, no, Tanza, Cavite. Ako'y bata pa lang, no? Ang laro ko na ay bata ay hindi pangkaraniwang laro. Meron akong munting kapilya na may kumpletong gamit, meron akong vestment, at nagmisa-misahan ako, no, kasama, no, ng mga kapitbahay namin, kalaro at mga pinsan ko. Dahil ito'y bahay ng lola ko, ancestral house. So, pag umuwi ang pinsan ko, meron kaming misa-misahan, meron din kaming prosesyunan, meron din kaming karakolakulan. Isa sa mga sumisimba sa akin noon at nakikisama sa karakol ay yung dati nating vice mayor na si Gigi na Hernandez na aking kababata, no? So, dumaki kasi nga ang mami ko ay isang aktibong lingkod simbahan at kaibigan namin lahat naging kura paroko ng Ligtong. So, malaking inspirasyon nagpunla sa akin ng binhi ng bokasyon ay si Father Jun Poblete, na kung ay siya ay tubong ding Rosario. No, siya ay buhay. No? At lagi siya sa aming tahanan at gayon din sa bawat yugto ng aming buhay, magpasa hanggang ngayon, ay lagi andyan si Father Jun Poblete. No? At kahit siya ma-assign siya, pinupuntahan namin. No? Talagang siya yung, at yung mga sumusunod pang pari ay nagpunla din ng binhi. At lagi nga akong kasama ng aking na mga magulang, lolo at lolo, no, sa pagsisimba. No? Ito po.
Actually naman, ang halos lahat ng tradisyon ng Ligtong, bagamat ako'y matanda ng 2 taon sa parokya ng Ligtong, no, lahat ng aming tradisyon, kahit ang disenyo ng simbahan, kahit no, ay hango lagi sa Rosario. Kasi siya ang mother parish namin. Bagamat nagkaroon ng sariling parokya, may sariling mga patron, hindi nawawala ang debosyon ng Ligtong sa Mahal na Birhen. Magka-partner, magkakambal ng debosyon niya ng Tigaligtong. At kung ika'y papasok doon, ha, hindi ko pa lang hanggang ngayon, sa bawat tahanan ng Tigaligtong, may dalawang larawan sa altar. Ito ang larawan ni Tatay Dong San Isidro at ang Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Kaya po, no, talaga, no, bahagi ng aming tradisyon, pag piyesta ng Mayo ay paglinggo, doon kami sisimba. At namimiyesta na rin, no, pati. At doon nagkikita-kita ang magkakamag-anak namin sa Rosario. At natatanda ko, simula bata, yung daddy ko, yan ay talagang namamanatang nagsumasayaw ng karakol. At pag iyan ay, no, magbago ipasok ang karakol, so uuwi yan dito, susunduin ako para ako'y isama sa karakol sa pagpasok. At ako'y pasan-pasan lagi ng daddy ko sa balikat niya na sumasayaw. Ha, pareho naman, walang pinagkakaiba. Kahit ang arko, kahit ang gayak na may kurtina, na ganyan, ay parehong-pareho. No? Makikita mo talaga ang tatak Salinas kasi nga ay pati kung tutusin yung lumang simbahan ng altar ang facade, hawig din ang kampanaryo ay nasa gitna. Ang masabi ko naman din na bukod doon, napaigting yung aking debosyon nung ako ay naasa bilang seminarista sa panahon ni Father Oli Olihino, ni Father Randall Marrero, ay tumigil kami sa Rosario ng 3 buwan. At doon ko, ang nagpalalim sa akin ay na-inspired ako sa debosyon ng mga taga Salinas o taga Rosario sa Mahal na Birhen. Doon ako napukaw at na para magtila ba nahawa, no, doon sa pagmamahal nila. Oo. Noong araw, may kukumpare lang. Talaga ang masasama nagdedebosyon ng mga karakol ay mga talagang may edad na. Sabihin, hindi wala, bihira ang kabataan. No? At least ako na kabataan ko, hindi man talaga. Nakikita ko, halos. Natutuwa ako na maraming kabataan ngayon ang nagdedebosyon. No, natutuwa. Pero ako din, parang isang hamon din na ating suritiin, kilatisin yung ating pagdedebosyon. Ito sana ay magmumula sa puso. Hindi lamang ito'y isang pakitang tao, palabas o katuwaan. Kasi yun ang nakakalungkot na ang karakol ay hindi na debosyon, nagiging parang fashion na lang, katuwaan, kasi trending, no, nakikita sa iba't ibang parokya. Pero ang tanong ko ay, ito ba'y tunay na pagkapahayag ng pag-ibig at debosyon sa mahal na Birhen Maria? So, hindi ko mang ila question, kundi palalimin, no, wag lamang external, hindi lang panlabas, hindi lang nakiuso, hindi lamang katuwaan, no? Maganda ay, at lagi miski si Father Beer ay sinasabi niya na ang parang tila ba maging patuloy na maging huwaran ang rosaryo sa pagsasayaw ng karakol na malumanay, hindi maharot, no? At talagang debosyon. Naalala ko din yan, nakikita ko pa rin na ang karakol talaga nung araw at hanggang ngayon ay isang panalangin, isang debosyon, isang panalangin sa pamamagitan ng pagsayaw. At noon talaga nakikita ko, sa rosaryo ko lang din nakikita, na pag nagsasayaw ng karakol, ang makita mo talagang debosyon ay nakaharap sa mahal na Birhen. At nagdarasal ng rosaryo. No? Na ang focus ay makita mo sa Birhen, sa mahal na Birhen. Hindi, no, sa sarili. Hindi sa makikita. Kundi makita mo ay. At nakikita ko, ang karakol sa atin, ito ay expression ng mga tao hindi expressive sa faith, lalo na ang mga kalalakihan. No? Dito mo makikita kasi, no, ito'y nagbubuklod sa bawat taga-Rosario, sa bawat deboto. Mayaman ka man o mahirap, may pinag-aralan o wala, malalim pananampalataya o hindi, no? Lalaki, babae, bata, matanda, no? Pinagbubuklod ng isang debosyon, no? Kahit tipong akala mo lasenggero, maton, pero pagdating sa mahal na Birhen, hindi maaari siyang sasayaw, no? Makita mo yung kataimtiman ng kanyang, no, pagdarasal, no? At yan ay nasaksihan ko. At sana ito rin yung, no, ating palalimin, no, ang ating debosyon, ang ating, no, pagkakarakol. Ito'y tatak natin, ito yung ating na naway maging huwaran tayo. Huwag natin sirain, no? Huwag natin pababawin, no? Huwag lamang ito'y parang isang paligsahan na pagandahan, paramihan, no? Pasikatan, no? Hindi yan ang debosyon. Kundi ito'y tanda ng pagkilala mo kung paano nag-ano ang naging lugar, puwang na mahal na Birhen sa buhay mo. Pagpapasalamat sa kanya, pagtitiwala na lagi andyan siya, kung paano niya sinamahan, ginabayan ang kanyang anak, ay alam natin na siya ay ginabayan, hindi niya tayo iiwan. No? Paano niya, hindi naging tapat siya, no, sa Diyos. Naging tapat din siya, no, sa atin. No? Masaya nga. Kasi nga parang, sabi niya, long overdue na, na is a confirmation of long devotion, no, sa kanya. At sana ay tandaan natin, ang koronasyon ay isang biyaya.
Ang bawat biyaya may kaakibat niyang responsibilidad, may pananagutan. So, huwag lang natin itong pride natin, ay, koronada ang aming patrona. Huwag lamang sanang mauwi yun. Yan ay hungkag na kahulugan ng koronasyon. Kundi isang hamon sa atin na mapaigting natin ang devotion at mapalaganap din natin ang devotion kay Maria. Mapalalim, no? Huwag lamang, no, no? Yan yung isang hamon sa atin, no? At ang bawat, yan ay biyaya, isang resulta, isang misyon sa mga sa atin. Akala niyo ba madaling maging sa shrine? Akala niyo ba madali ang maging koronada? May inaasahan sa atin. Bawat biyaya, may kaakibat na pananagutan ng misyon sa bawat lugar ng sa atin. No? Na ikaw, tayo mismo ay magsalamin, no? At maging huwaran sa tunay na debosyon sa mahal na Birhen Maria. No? So, huwag lang karakol, kundi hindi matutuwa ang mahal na Birhen kung hanggang sayaw lang tayo. Dapat andyan kasamang pagdarasal ng rosaryo at ang pagsisimba. No? Una, no, tandaan natin yung debosyon natin sa mahal na Birhen, laging naglalapit sa atin sa kanyang anak na si Jesus. Yan naman ang misyon ni Maria. Ihatid tayo sa kanyang anak. Pero kung ang ating debosyon ay nanatili sa kanya lamang, no, humihinto at hindi naglalapit sa atin ni Jesus, ay isang hungkag at walang kahulugan, no, debosyon. No? So, dapat, at lalo na sa Eucharistia, no, ay isang malungkot na katotohanan na marami at yes, marami sumasama sa krapol, pero sa misa ay, oh, pamilya. Hindi ba madami pag nagsisimba din sa atin? Pero sana, kung saan dami sa krapol, ganun din yung kahalagahan ng Eucharistia. No? Makita din natin. No? At patuloy natin ma-recognize, makilala, no, na si Maria ay ina din natin. Ina ng ating Panginoon, iregalo sa atin. No? Kung paano niya inalagaan, minahal si Jesus, hindi niya tayo pinabayaan, ginagabayan. Sa kasaysayan ng Pilipinas, no, andyan lagi siya si Maria. No? Kaya sabi niya ay ang bayang sumisinta kay Maria. No? At isa ang alam ko, ang mahal na Birhen Santo Rosario, ang isa sa pinakamaraming titulo ni Maria na patron ng dito, no, sa buong, no, Pilipinas. No? Magdasal lagi, no, ng Rosario na ito'y kung paano ang butil ng Rosaryo ay dugtong-dugtong. Ito nawang butil ng Rosaryo ito ang patuloy natin magdugtong, no, mag-ugnay sa atin sa Panginoong Jesus, no, at sa bawat isa. So, ang ating, no, maging sandata natin lagi, no, ang Rosaryo.
At gayon din, no, ay patuloy na labanan ang kasamaan at, no, karahasan, no, kasalanan sa pamamagitan ng pagdarasal ng Santo. No, hindi ang debosyon nawa, ang kay Maria, ang pagdarasal hindi lamang para sa sarili, kundi lagi natin isama ang pamilya, ang ating mga kaibigan, ang ating kamag-anakan, ang buong bansa, no, ay ating lang idulog, no, kay Maria. No, at tayo laging mapagkandili, no, sa kanyang pangangalaga, no, sa mahal na Birheng Maria.